Mga kapatid, alam nyo bang napakasimple lang pala ng God's law? Isa lang ito, and all other commandments ay nakasabit lang dito. Since isa lang ito, madali lang pala ito kung isipin at magiging aligned na tayo sa kalooban at katotohanan ni Jesus na makapagmana tayo ng eternal life. So ano nga ba ito? Watch until the end. Luke ten, verse twenty-seven. So he answered and said, You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind, and your neighbor as yourself. Ito ang simplicity ng God's law. Love. Love encapsulates the fundamental principle which other law hangs. Parang yung love ay hanger, tapos all other laws ay nakahanger lang sa love. In-highlight dito yung love at relationship natin kay Lord and our interactions with others. In loving God ng buong puso, buong kaluluwa, buong isip, buong lakas. These are all encompassing sa pag-ibig natin sa Kanya. Kung may pag-ibig tayo sa Kanya, susundin natin siya. Prioritizing relationship kay Lord over worldly distraction. A call to align every aspect of our lives in God's will. Similarly, ang pagmamahal sa kapwa, katulad ng pagmamahal natin sa ating sarili. Being selfless, hindi makasarili. Tingnan natin ang ating kapwa with the same care and concern that we wish to be given to us. Pero teka Lord, parang mahirap po yun. Ano pong madali doon? Hindi madali, Lord, kasi there is a challenge in implementing this command. Nandito po kami sa mundo, Panginoon. Maaring madaling magmahal ng kapwa, ng neighbor, when conditions are favorable. E paano po, Lord, when we are faced with difficult people? Difficult people, Panginoon, ang dami po niyan dito sa paligid namin, ang dami po niyan sa buhay namin, Panginoon. Paano namin ilalove your neighbor yung mga yan, Lord? So this is the test. This is where the true test of our love for God and neighbor lies. Paano yung mga difficult people na yan that makes our interest at risk? Paano namin sila iibigin, Lord? Sabi ni Lord, transformative journey mo yan, anak, dito sa lupa. Alam mo kung ano ang panglaban mo dyan? Ano? Sabi ni Lord, patience, humility, and persistent faith. Matuto ka at laliman mo pa ang pagiging mapagpasensya. May kababaang loob. Hindi mo kailangan magmataas dyan sa mga difficult people dyan sa paligid mo. Hindi yan makakatulong. At wag na wag mong kalilimutan yan para hindi ka mapatrobol. At ang lahat yan dapat nakaangkla sa Matibay na pananalig sa ating Panginoon. Kung ang Diyos ay nasa puso't isip mo, hindi ka maiinis kagad, kapatid. Tao lang tayo. Ako rin hirap sa ganyan. Pero pag ganyan mga instances, I think out loud. Lord, be with me, Panginoon. I depend and rely on you. Iligtas mo ako sa difficult people na nasa harap ko ngayon, Panginoon. Piliin pa rin natin ang kindness. We must always pass the test. Ipasa natin pag dumadaan sa atin ang pagsusulit na ito. Marirealize na lang natin yan. Aba, simple na lang. Di na ako nagagalit, di na ako napipikon sa mga difficult people na kaharap ko. Always remember that love for God and love for neighbors as written dito sa Luke ten twenty-seven. Tara, manalangin tayo, kapatid. Damhin natin ang presensya ng Panginoon. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata. Lord, salamat. Napakabuti mo, Panginoon. Napakadakila mo. Tulungan mo kami, Panginoon. Tulungan mo kaming masunod ang kautusan mo sa Luke ten verse twenty-seven. Tulungan mo kaming ma-strengthen at mahalin ka, Lord, wholeheartedly, Panginoon. Makita namin ang aming kapwa at ang aming neighbors through your eyes, Panginoon, of unconditional love. Palakasin mo kami in times of challenge at inspire mo kami na mabuhay ng naaayon sa iyong kalooban araw-araw, O Diyos. Ito ang aming dalangin, Panginoon, sa pamamagitan ng buhay at dugo ni Kristo na sa amin ay nagligtas. Amen. Salamat, kapatid. Mag-aral tayo araw-araw ng salita ng Panginoon. Magkita ulit tayo bukas.